Okay mga kasaka, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon po ay atin na pong uh, gagawin yung ano, i-assemble na po natin yung ating makina, no. Ito po yung mga parts na gagamitin natin, no? Magpapalit po tayo ng piston, piston ring, rod bearing, cylinder head gasket, and motor oil. Yan po ang papalit natin. So mamaya makikita po natin kung okay pa yung kanyang injector o yung uh, injection pump and then yung kanyang uh, nozzle tip, no. Uh, dito muna tayo sa mga basic na gagawin natin. So ito, binalutan ko muna siya. Uh, at ngayon lang natin gagawin ito. Uh, ayan, naka-plastic po yung kubota natin. Kalas-kalas na siya, no. So ito yung kanyang uh, side cover. Then uh, nandito yung kanyang mga parts na pinagkakalas natin. Ito, ito na. Ayan. So at least mga kasaka, eh malinis na, no. Yan ang kainaman ng ano, ah, kumbaga sasalpak-salpak na lang ho natin ito. Yan. Ito yung mga parts niya. Yan. So ito ang ating uh, makina na gagawin. Alisin na natin ito. Ayan, okay. At least malinis na siya, no? Ayan. Okay. Malinis na po yan. Ayan, oh. Okay, nalinisan na natin yan. Pati loob, labas. Okay. Okay, yan. Ay, sasalpak na natin yung bagong piston. Bagong connecting rod. Piston ring. C C. Ano? R K eighty, ayan po. Lagyan, no? R K eighty. Oh, <laughs> ito, R K eighty. Po yung ano natin. Piston. Piston lock. No?
Natin. Natin siya. Siya. Oh, so ito po, no, meron tayong pang-ipit ng ano, ng pang-press ng piston ring. Just in case po na medyo hirap po, matigas, pwede po natin gamitan ng ganito. Ano, i-buka lang po yan. Yan. Okay. Para madali po. Ayan, madali lang siyang isalpak, ano. Ayan. Yun lang po yung kasimple. Ayan. Tapos ipipress lang po siyang ganito. Okay. Pasok lang po siya dito. Ayan, press lang po siya. Yun. Ayan po, medyo malambot lang. Ayan naman, kahit daliri lang. Ayan. Minsan kasi may mga matitigas na piston rin talaga eh. Ito, kaya naman ng daliri. Ayan. Basic lang ho yan. So, ito po yung sinasabi ko sa inyo, no, na grooves niya. Yung dito. Tingnan niyo po, hindi po siya papasok. Eh, no? Hindi siya papasok yan. Hmm. Hindi papasok. Pero tingnan po natin yung luma niya, no? Ito po yung luma. Yung sinasabi ko sa inyo. Ito, hindi siya papasok. Ito po, papasok na siya. Ito po, nakashoot na nga siya, no? Kitang-kita nyo naman, no? Yun, no? Shoot na siya. Pasok siya. Oh. Yun, no? Ito, hindi po siya papasok. Ayun, no? Hanggang dyan lang po siya. Sa front lang. Kasi nga po, ito, paimbudo. Yan, paimbudo po yung loob. Ayan, no? Mas manipis po sa loob. No? Kaysa dito sa, ano, mas makapal po sa labas, manipis po sa loob. So, ito po, ganito lang yan. Yan.
Okay, no. Yan o, halos wala na po. Wala na siyang ano, wala nang play. Yung po pinakita ko ang unang video sa inyo, may play. Ayan o siya, may play. May tendency po, pagka hindi po natin pinalitan ng piston ring, ang tendency po yung pwede po magbali, no? Nababalian po ng piston ring. Bakit ka bago-bago lang ng piston ring, eh, bali. Ayan po. Ayan po yung dahilan. Ayan. Ayan. Ayan o. Kita mo natin, no? May, may, may alog po. Ayan o. Pero kung titingnan natin dito sa brand new, ang bagong uh, piston, wala po siya. Talagang standard. Ayan o, wala pong alog. Standard po siya. Talagang fitted po siya dito sa butas, sa may groove niya. No? Ayan, ilagay na po natin yung piston ring. Ilagay po natin yung connecting rod bearing. Ito po, tinatawag lang plain bearing. C R B. Ayan. Magkabilaan po yan. Ito yung kanyang ano, isa. Okay. So, kung mamaya, salpak lang na tayo ng salpak. Okay. Ayan. Lagay na po natin. Standard. Standard pa po siya. Pati. So ito po, pag naka, ano na, lalagyan po natin ng langis, no? Ayan. Lalangisan po natin yan. So paliliguan po natin ng langis. Ayan. Tapos po, yung pagsiset po ng ating mga piston ring, ano? Ito, yung isang oil ring natin sa taas. Ito po, ibaba po natin. Lagyan natin doon. Ano? Ayan, kita nyo po. Tapos yung isa dito. Tapos yung isa dito po. Yan. Para hindi po sila magkatapat-tapat. Pagka yan po kasi nagkatapat-tapat yan na magiging problema po natin is pwede pong ano, pwede po siyang uh, kumain na langis agad, no? Pero ang mga piston po natin habang umaandar yan, umiikot-ikot po yan. Nag-iikot-ikot po yan. Hindi po sila maka-steady sa isang lugar lang, no? Habang tumatakbo po yan, paikot-ikot po yan. Kaya kung minsan may time na parang nagbabawas ng langis, yun nga po, ang nangyari sa kanya, pwede po siya magtapat. Yung groove na yan, yung mga clearance natin, pwede magtapat yan. Pero normal po yun. Ayan. Tapos, lalangisan po natin ito. Ayan, lubricate po natin siya na langis. Ayan. Bago po natin siya ipasok doon sa kanyang ano, sa, sa mismong block. Ayan. Ayan.
Okay. Ito, lalagyan din po natin ng langis, no? Yan, yung kanyang pinaka-block. Tapos po, kunin natin yung ano, itatap po natin yung ano doon, yung uh, sigunyal. So ito, ipapasok na po natin. Tandaan po natin mga kasaka, no, meron pong haro yan. Ito po, uh, may haro siya. So wala pong problema kung sa ilalim wala siyang problema o sa itaas man. Importante po ito, no? Ito pong uh, pinakamanipis na to, dito, dito yan. Yan, dito lang po. Huwag po yung dito sa baba, no? Pagka po nagkabaliktad dyan, andar, okay po yan. Pero ang posisyon po talaga niyan ganito. Yung manipis ang nasa itaas, ano? Yung pinaka, ano, hole niya. Ito. So, papasok po natin ng ganyan. Yan po. Tapos po, kukuha lang po tayo ng ano, ng piston press po natin siya. Ito. No, tayo piston press. Ito po. Yung pang press natin. So, adjust muna natin. Okay. Tapos po yan, pasok natin dito. Oo. Oo. Kulang pa. Ayan po. Okay. So, nakapasok na po siya. Siguraduhin natin na nakalapat po yung ano. Ayan. Ikutin lang po natin ito. Ayan. Okay. Tapos titignan po natin sa likod kung nakasentro yung ano. Medyo tagilid siya. Yan. Ayan lang po siya. Tapos po kuha lang tayo ng yung hindi naman matigas na bagay tulad nitong martilyo na to. Meron natin. Ayun. Ayan na po, pumasok na yung ating uh, no, piston, no. Ang gagawin po natin ngayon, itutulak po natin ngayon. Okay, yun. Tapos natin siya natulak. So, lalagay na po natin. So, kanina pinakita ko yung harrow, no. Ayan, meron po din po siyang harrow yan. Ayan, may harrow siya. Sa itaas po yan, no? So, lalagay na natin yan. Okay.
So ito po mga kasaka, no? Gagamitan po natin, grasa lang pong ipapahid ninyo sa cylinder head gasket. Yan. Kasi pagka dinikitan po natin ng silicone yun, no, something mga beta gray or uh, yung mga pandikit na uh, gagamitin natin. So pag mayroon pong failure, uh, pag binaklas po natin, sira na sigurado. So grasa lang po. Pangmatagalan din po ang grasa. Yan. Salpak na siya. So step na naman, ay ilalagay po natin yung cylinder head block. Ito po ang ating cylinder block. So malinis na rin siya, no? Sasalpak na lang natin yan. Okay. Okay. Salpak natin.
So ayan mga kasaka, no, lalagay na natin yung chopstick o yung push rod. Ayan. Okay. Tapos lagay na natin yung rocker arm.
Gusto mo kape black ano? Coffee? Ha? Oh!
Naririnig ka sa vlog.
Ay.
Ang ingay-ingay mo. Wala ka talagang ka ano eh. So yan. Natin. Lagay na natin yung ano, yung mismong, okay. So kailangan po natin mag-adjust ng ano, kasi maluluwag, oh. Malalaki ang clearance. Yan, i-adjust po natin yung mga rocker arm natin. So, kasi okay.
Gulay isda! Ah, gulay isda! Sa barin.
Okay. Yes po tayo ng ano.
Ilsa ba
Ating, uh,
Wala ante. Wala na nakuhanan doon. Ewan ko lang kila nanay ko kasi nag-ukay sila nung nakaraan.
so yung rocker arm po natin, no, yung adjustment niya is mas malaki po dito. Kung diyes dito, fifteen dito, ganun po. Ano? Depende po kung ano po ang gusto ninyong ano, adjustment. Pero mas mainam po pagka mas malaki po ang clearance sa exhaust. Para uh, kahit po maghapon na magtrabaho, hindi po basta mag-overheat yung makina nyo. Medyo may konting kaingayan nga lang, medyo malakataktak lang po yung kanyang ano, yung andar niya. Pero sure na hindi po mag-overheat yung makina nyo. So yan, i-adjust po natin yung isa pa. So super laki talaga, oh, napakalaki. Adjust natin siya.
Tama ka ng isda, no?
Ito. Double check po natin siya, no? Uh, ipit. Yan. Para sure na talagang swabe ang ipit. Okay. Okay na.
Gulay la?
Okay. So, after that, lagay po natin sa Langis. Huwag natin siya takpan, no? Yan. Okay. So, yan mga kasaka, no? Naisalpak na natin siya. Piston, piston ring, rod bearing. Ayan, nakasalpak na po yan. So, mamaya update ko na lang po kayo kung uh, ano po yung resulta. Kung mapapaandar pa natin at kung babalik siya to sa back to standard. So, i-update ko na lang kayo mga kasaka, no? Uh, yan po. Mamaya kakarga natin lang siya. Tapos lalagyan na rin natin yung cover dito. So, yan po. Uh, break muna ako. So, abangan na lang po natin mamaya mga kasaka.